So for today's video, for the third time, tatry na natin magpa-PMS. Ito rin kasi yung gusto ko ma-share sa inyo kung magkano ba ang maintenance ni ADV.
A little longer than a few minutes later.
And ang total na ginastos natin sa first PMS natin is... Hey, good afternoon everyone! Welcome to Noobie Rides. So for today's video, for the third time, tatry na natin magpa-PMS. Tinanghali na naman tayo ng gising eh. Pero ba, malay nyo, same to nang sa Foresta Cafe. Third time's the charm. Sabi naman dito, estimated time of arrival doon, 4:03 PM. Eh yung cutoff naman nila 4 PM. Sana sumakto. Ito rin kasi yung gusto ko ma-share sa inyo kung magkano ba ang maintenance ni ADV. Sa Z9 kasi bawat PMS ko doon, sinishare ko rin kung magkano yung gastos. Para may idea kayo. Alright, 22 minutes. Yun ang maganda pag naka-Waze kayo lagi eh. May idea lagi kayo kung anong oras kayo darating sa pupuntahan nyo. Alright, so going back to sa PMS, I think naman hindi malaki gagastusin natin dito. Kasi isang bote lang to ng oil. Mag-Honda pala tayo, Honda Synthetic. Alam ko nasa 300 plus lang yun eh. Tsaka siguro yung ano, yung oil filter. Pag sa Honda kasi, yung at least for the scooter ah, yung first 3 PMS, libre yung service. Kaya malayo rin yung gastos compare sa big bike ah. Sa Z9 kasi apat na bote yun. Ang gamit ko dun yung AMSOIL, usually around 900 pesos ang isang bote. So sa oil pa lang nasa ano na, almost 4,000 pesos na. Wala pa yung oil filter doon tsaka yung service. So laking mura rin talaga pag scooter. Kaka 3 months lang din pala sa atin ni ADV. So gagawa na natin to ng review soon. Full review. Gusto ko lang talaga mag PMS muna eh, bago gawin yun. Para malaman ko rin kung may magbabago ba sa takbo. Pa-helmet si kuya eh. <laughs> May mga pulis eh. Alright, alright. Dito na magkakatalo. <laughs> Kung may traffic ba, wala. Sana umabot. Alright, Kawasaki Alabang. By the way guys, nakita nyo na ba yung mga bagong big bikes ng Honda for this year? Yung merong e-clutch. Astig eh, no? <laughs> Parang scooter na lang. Optional ka na lang mag-clutch eh. Doon sa mga video na nakita ko nung first batch ng test ride, parang ang silbi na lang ng clutch eh kung gusto mong bumomba. Kasi other than that, wala na eh. Hindi mo na kailangan mag-clutch talaga. Eh, stop and go ka na lang nun. Gas na lang, throttle.
Pero hopefully soon, makapag-test ride din tayo nun. Kita nyo naman kasi yung first batch nung <laughs> mga nag-test ride dun, mga bigatin talaga. Ito yata yung ginagawa nung huling dumaan tayo dito eh, no? Nice. Ayos na. Okay lang, traffic. Lagi na lang traffic sa part na to eh. Pag naka-scooter ka talaga, dito ka mababatak sa mga singitan eh. Pag Z9 yung dalawa, kaya ko naman maghintay sa lane lang eh. <laughs> Mas madali kasing isingit-singit eh. Pero syempre, ingat pa rin. Ito yata yung munisipyo. Laging traffic dito sa part na to. Kala ko bawal ng e-bike, no? Ang dami pa rin e-bike dito ah. So as usual, maluwag naman. <laughs> Mga jeep lang talaga yung nagpa-traffic. Nagtagal tayo doon. Kumain ng oras ah. Guys, may nagtanong din pala kung dito sa Chigee, kung pwede yung Android Auto. And ang sagot doon, yes, pwedeng pwede. Compatible to sa Apple CarPlay and Android Auto. And may isa rin nagtanong kung naka-intercom ka, tapos naka-connect ka dito, pwede bang connected pareho? So the answer again is yes, pwede rin. So pag naka-Apple CarPlay ako dito, kunyari nag-Spotify ako, yung audio ko is coming from the intercom eh. Sa Cardo. 5 minutes na lang, naipit pa sa stoplight. Go, go, go! Alright, so 1 kilometer away. Okay na, lapit na. Yun na yung SM. Kita nyo, accurate din talaga ang Waze eh, no? Kasi originally 4:03 PM yung estimate. And 4:01 na. Ay, muntik ba tayo lumagpas. Shoutout kay Sir Eco Moto na meet natin dito. Ano rin pala si Sir, moto vlogger and endo rider. Bilib talaga ako sa mga ano eh, mga sumasali ng endurance. Shoutout sa iyo Sir Eco Moto. Salamat, salamat sa assistance. Alright, alright. So pakiramdaman natin. Pansin ko na kaagad kanina no, naka center stand. Hindi na ganun kalakas yung vibration. Although siguro kasi hindi na ganun kalamig yung makina. <laughs> Minsan kasi may placebo effect din yan eh. Yung pagbagong change oil ka, feeling mo mas maganda yung takbo. <laughs> Di ba? Pero pakiramdaman natin. Again, Honda oil ginamit natin, yung synthetic, yung blue cap, 10W30, tsaka Honda gear oil na rin.
And ang total na ginastos natin sa first PMS natin is 405 pesos. 340 pesos yung synthetic oil, tapos 65 pesos naman yung gear oil. Not bad, di ba? <laughs> Dumating din pala kanina tayo, 4:01 na, di ba? 4:01 PM doon sa Honda. Eh yung cut-off is alas 4. So yun lang, maraming maraming salamat lang sa kanila for still accommodating us. Pinagbigyan tayo. Pangatlong balik na rin natin yun eh. <laughs> The first time kasi yung nakaano sila, naka-inventory. Aga sana tayo pumunta nun. Tapos yung pangalawa naman, dumating tayo past 4:30 na. Kaya talagang hindi na ma-accommodate yun. Ganda rin tong Fazzio ah. Classic ang dating. May napanood akong motovlog na Fazzio eh, na dinala sa ano, Baguio. Astig yun, no? <laughs> Yun din ang mga gusto kong gawin kay ADV eventually eh. Yung mga ganong long ride. May nararamdaman akong patak ng ulan ah. <laughs> Naligo na ako pa uwi nung huling ride ko. <laughs> Huwag naman sana ngayon ulit. Tuwing hapon talaga umuulan eh, no? Sana umulan na lang yung tanghali, yung kasagsagan ng init. Pag hapon kasi hindi na naman mainit, so kahit wag na umulan eh. Mula pala nung na-test ride ko before yung PCX 160 dun sa mga Honda event, talagang ano eh, talagang na-impress ako dun sa motor na yun. Kaya hopefully sana ma-test ride ulit natin. Pero this time sa labas na ng HSDC para mas magawa natin ng review and comparison dito sa ano, ADV 160. Pero for me, halos ano eh, halos same feels ng ano eh, sa ADV yun eh. Parang pansin ko lang yata, siguro mataas ng konti yung handlebar niya. Kaya mas relax, mas chill. And mas mababa. Yun talagang flat foot ko yun eh. So mas mababa, mas mataas handlebar, mas chill. Mukhang kotse yung dashboard. So yun, mukhang ano yan, perfect for city bike, for city riding. Kung na-test ride ko yun before ako bumili ng ADV, baka napag-isip pa ako. Pero malamang ADV pa rin naman kukunin natin. Sa looks talaga, yun ang may lamang na lamang for me itong ADV. So going back tayo dun sa maintenance ng ADV. So kung gusto mong kumuha nito, pero nag-iisip ka kung mahal ba ang maintenance, so yun na yung kasagutan. <laughs> Napakamura. <laughs> Tinanong ko rin kanina kung anong PMS pa yung medyo malaki ang gastos. Sa 12,000 kilometers pa raw yun. Tagal pa. Nasa 500 pa lang tayo eh. Malakas na naman yung patak. <laughs> Sobrang dumi na rin ng motor natin. Lagi nauulan na ng hapon eh. Kailangan natin magpahugas soon. Dulas nung ano, nung pintura. Sapatos ko yung dumulas eh. Delikado yun ah. <laughs> Hindi nga yung gulong mo yung dumulas, sapatos mo naman. Off balance ka rin nun. Tama yung cellphone ni sir. Nilagyan niya lang ng karton para protection sa ulan. Eh kung nakachigi si sir, edi safe na safe ang kanyang smartphone sa ano, sa ulan, sa init, sa harsh weather natin.
Alright, alright. Ito na. Parang tuwing ride, uulanin na lang tayo ah. Gusto ko rin pala sa vlog natin, yung tipo nagkikwentuhan lang din tayo. Ito, magandang topic. Yung sa recent na NBA draft. Anong masasabi nyo na ginamit ng Lakers yung second pick nila para i-draft si LeBron Jr.? Ah, gandang topic yun ha. Ako personally, hindi ako fan ni LeBron. I'm not a hater, pero talagang hindi lang ako fan. Pero syempre, hindi rin naman kasalanan nung bata na, anak siya ni LeBron. <laughs> Kasi nakikita ko rin online eh, parang marami ring hate directed towards kay Bronny. Syempre yung tatay niya, ano yun, gusto rin mag-make history ulit. Sila yung magiging first father and son sa NBA na maglalaro. Historical yun pag nagsabay sila sa floor, no? Pero yun lang, sa NBA lang pangahawakan ni ni LeBron, yung record na yun. Syempre, kung buong mundo yan, nauna na sina Jaworski Senior and Junior, di ba? <laughs> Sa Ginebra. Sila yung unang-unang father and son na naglaro sa pro basketball. Ano ba traffic dito? Alright, pag naka-scooter ka, syempre pinagbabawal na technique. Haba rin ah. Yung talaga ang advantage ng motor eh. Naka four wheels ka, <laughs> siyam siya maabuti mo sa mga ganun eh. Ang ganda talaga ng Chigi, no? Minsan nga gusto kong mag-ride eh. Gusto kong gamitin itong ADV. Para lang makita ko tong Chigi eh. <laughs> So ito yung speedometer, compass, TPMS. Then yung nasa taas ng TPMS, yun naman yung oras ng sunset. Ang nipis ng gulong ni sir, oh. Grabe. Respetado naman natin lahat ng different styles, di ba? Kanya-kanyang trip ng setup yan. Pero yung maninipis na gulong, <laughs> yun lang siguro ang talagang hindi pasok sa taste ko. Pero again, nothing against them kung yun yung gusto nila. Alam ko advantage kasi yata yun sa karera, yung mga nagda-drag race. Pero kung everyday use, nakakatakot pag ganun kanipis yung gulong mo. Alright, so kung nagustuhan nyo tong video natin today, please click the subscribe button below and like and share the video. Salamat. Alright, so digmaan na naman sa service road to. <laughs> Alas 5 na kasi. So dito ko na muna patuloy yung video. Maraming maraming salamat sa mga nag-join sa atin today. Kita-kits tayo sa next one. Ingat kayo lahat palagi. Always ride safe. Peace out.